Samantala sa Bunawan, Agusan del Sur naman, may ilang bahagi po ng uh, mga komunidad doon na bubong na lamang nakikita sa mga kabahayan. May live report si Haji Rieta. Haji.
Yes, Jiggy, at uh, hindi na nga no, makita ang uh, pagitan ng uh, ilog ng uh, Simulao at ang uh, barangay ng uh, Mambibi sa Bunawan. Umapaw na kasi ang uh, ilog matapos ang halos tatlong araw na walang uh, tigil na ulan, bunsod nga ng uh, low pressure area. Tanging mga bubong na nga lang ng uh, mga bahay ang uh, makikita bilang uh, tanda na may uh, komunidad doon. Ang mga puno ay uh, halos sa tuktok na lang yung uh, nakikita at uh, ito nga yung uh, ipinangamba ng mga otoridad. Mabuti na lang at talagang uh, pinatupad nila yung uh, preemptive evacuation. Sa Sitio Dinagat sa Barangay San Marcos sa Bunawan pa rin na Jiggy ay uh, misulang uh, water world naman. Ang mga floating houses na lang kasi yung uh, mga nakikita doon. Ang uh, bahay nga no, ng uh, ating nakausap doon na isang residente na may-ari ng isang uh, floating house ay uh, itinali na lang daw niya sa poste ng eskwelahan nang sa ganun ay uh, hindi sumabay sa malakas ng uh, agos ng ilog. At uh, walumpu porsyento na raw ang uh, nailikas sa lugar ayon yan na sa mismong uh, barangay chairman ng uh, barangay uh, San Marcos. Kaya naman nakakaunti na lang daw yung mga nandoon. Pero ang ilang residente, Jiggy, na nalu, uh, nalubog sa baha ang mga bahay sa ikalawang palapag na lang ng uh, San Marcos Elementary School mo pansamantalang uh, lumikas. Inabot na rin na kasi ng baha ang uh, ilang uh, classrooms ito. Kaya naman na inabutan na o inabutan sila ngayon ng uh, relief goods ng uh, ng uh, lokal na pamahalaan nang sa ganun ay uh, magkaroon naman sila ng uh, makain sa araw-araw. At uh, isang daang pamilya nga, Jiggy, ang ngayon ay nagsisiksikan sa nasabing evacuation center at handa naman daw silang umalis sa lugar sakaling uh, lumalang sitwasyon. May mga naka-standby doon, Jiggy, no, ng mga bangka at mga speedboat sakaling uh, lumala yung sitwasyon ay uh, agad silang uh, makalilikas doon. Jiggy?
Maraming salamat, Haji Rieta.